Welcome back to my channel! Ayan, dahil sa kaka-support ko ng mga videos, nakakapanood ako ng mga biko. So, nag-crave ako. Ayan, kaya gagawa din ako. So, nagluto na tayo ng malagkit na tapol. Meron na yan siyang pandan. Okay, gagawa tayo ng tapol na biko. Okay? Ayan. So, ito yung gata natin. Unang piga at saka pangalawang piga. Then, meron tayong brown sugar. Ayan, gagawa tayo ng latik. Ayan. Ayan, so gagawa na tayo ng latik. Unahin muna natin yung pangalawang piga. Ayan. Sunod na natin yung unang piga. Mabilisan na lang to para mabilis maglatik. So, ilagay na natin yung sugar. Mabilisan lang to guys. Gutom na ako. <laughs> Okay. Luto na yung ating malagkit. Tapol na malagkit. Ayan. So, hindi pa malapot yung ating latik. So, malapot-lapot na siya guys. Kaya ilagay na natin yung ating ano.
Sort of recently, I think senior manager. Maybe
Ayan, luto na yung ating biko. Tapol na biko. Biko na tapol. Ayan, may partner tayong kape. Okay, thank you so much for watching. Bye everyone.